Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang mismong si Nikola Jokic nga daw po ang gustong kumuha kay Russell Westbrook. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang lumabas na trade sa pagitan ng Portland Trail Blazers at Los Angeles Lakers. Ayon nga po mga katrops sa nalabas na balita ng sikat na NBA insider na si Shams Charania ng The Athletic, bagamat man nga po kinuha na ni Russell Westbrook ang kanyang player option sa Los Angeles Clippers, ay hindi pa rin naman nga po siya nakakasigurado kung mananatili siya sa kanilang team since pwedeng pwede na nga po siyang i-trade ng kanilang front office papunta sa ibang kupunan. Sa katunayan, marami na rin naman nga po sila ngayong mga bago at magagaling na role player na tutulong sa kanilang bench, kaya kahit anuman ngang oras ay posible na nga po siyang mailipat sa ibang kupunan. At isa nga po sa mga nabanggit na team na interesado sa kanyang serbisyo ay ang Denver Nuggets na sobrang nangangailangan nga po ngayon ng isang sixth man at backup point guard ni Jamal Murray. Ayon pa nga po sa ibinulgar na balita, mismong si Nikola Jokic na rin naman nga po ang personal na kumausap at nag-request sa front office ng Denver Nuggets na kunin nga po nila si Russell Westbrook mula sa Clippers sa pamamagitan ng isang trade. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa lumabas na trade sa pagitan ng Portland Trail Blazers at Los Angeles Lakers. Maliban nga po mga katrop sa pagkuha kay DeMar DeRozan mula sa Chicago Bulls sa pamamagitan ng sign and trade deal, ay may iba pa nga pong kinakausap ngayon ng mga teams ang Los Angeles Lakers at isa na nga po dyan ay ang Portland Trail Blazers. Sa katunayan, base nga po sa ibinulgar na balita ng isang NBA insider, kasalukuyan na nga na pong nakikipag-trade talk si Rob Pelinka sa front office ng Portland Trail Blazers upang mabigay nila ang karapat-dapat na trade package na ipapalit nila kay Jerami Grant. Naniniwala nga na po ang Lakers na ito ang dream fit sa kanilang lineup, since sigurado nga po na mas mapapalakas pa nito ang kanilang kupunan kung sakasakali mang makuha nila ito ngayong offseason sa pag-average nga po niya ng 21 points per game sa kanyang 45% shooting. Maliban na rin naman nga po mga katrops kay Jerami Grant, ay may iba pa nga po mga player dito na target na kunin ng Lakers, kagaya na lamang ng sentro nito na si Robert Williams III na matagal na nga po nilang gustong makuha. Nag-average rin naman nga po ito ng 6.8 points at 6.3 rebounds per game na siguradong mapapakinabangan ng Los Angeles Lakers next season bilang backup center ni Anthony Davis.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.